Mga karopa, first day sa aking paglilinis. Ayan, talagang paspasan mga ropa. Kasi nga 2 buwan akong hindi naglinis, kaya ang alikabok, napakakapal mga ropa. Ayan oh, talagang paspasan si JC1, parang hindi hinihingal. 2 buwan ako hindi naglinis kasi nga 2 buwan ako nagkatrangkaso, kaya ngayon ako nakapaglinis. Ayan, naghahanap pa ako ng basahan. Ayan, nakakita ako. Ayan, punas na naman si JC1. Iniisa ko yan para matanggal ang alikabok mga ropa, paspasan. Kasi nga baka mapagalitan tayo ni boss. Ayan, talagang kailangan linisin lahat yan. Talagang, yan, binababa ko na lahat ng gamit at binago ko na naman ng camera. Ang hirap talaga mag-camera pag mag-isa ka lang. Yan, iniisa-isa ko lahat ng gamit na yan. Talagang tinignan ko. Yan, yan ang maraming gamit. Talagang ibababa ko yan mga ropa. Yan, isa-isahin ko yan. Yan, tinabi ko muna kasi hindi kita sa camera. Yan, iisa-isahin ko lahat ng gamit yan. Yan, kinuha ko na naman yung camera mga ropa at nilapag. Yan, inisa-isa ko lahat ng gamit mga ropa kasi nga ang kapal ng alikabok. Kailangan talagang ibaba lahat. Yan, at mapagpagan, punasan, isprayhan natin ng para bumango. Yan mga ropa, kitang-kita nyo naman, iniisa-isa ko. At pinapakita ko sa camera kung ano mga gamit. Yan, pupunasan ko yan para pagbalik ko malinis na at di na maalikabok mga ropa. Yan, hindi ko na yan ibababa kasi nga medyo malinis naman yung taas. Kumuha ako ng pang-spray at kukuha nga ako ng tubig. Saglit lang mga ropa. Kukuha lang ako ng tubig. Lalagyan ko yung pang-spray para ma-sprayhan ko lang yan pag pinunasan ko. Yan. Nilapag ko muna lahat ng gamit. Tapos kumuha muna ako ng tubig para ma-sprayan. Yan na nga, nakakuha na ako ng tubig. Yan, i-sprayan ko. Paspasan mga ropa. Para malinis at matanggal ko ang alikabok niyan mga ropa. Yan. Iniisa-isa ko, pinapakita ko sa camera. Yabang talaga ni JC1, oh. Yan, iniisa-isa ko nga. Yan, mga ropa. Hindi, pasensya na, pero hindi ko na talaga kaya ibalik sa dati. Kaya binago ko na lang para maiba naman ang lagay. Yan, binalik ko na lahat sa isa. Yan, mga ropa. Yan, isa-isa ko nga nilalagay. Kasi di na natin kaya ibalik sa dati. Kaya yan, basta ko na lang nilagay dyan sa ilalim. Pinunasan ko muna. Sabay ibabalik yung bakal. Yan, pinasa ko na lang muna sa ilalim. At saka yung mga kahon na tinanggal ko, yan. Ibabalik ko na rin yan. Pero lilinisin ko muna yan lahat. Bago ko ibalik yan, walis tambo na naman ako para malinis talaga. At hindi na bumalik ang mga alikabok. Yan, mga ropa. Isa-isahin ko naman niya. Oh, nalaglag po yung camera. Muntik pa mabasag yung cellphone ni JC1. Ayun, isa-isa ko na talaga. Yun. May dama, may chess. Isa lang yata yun eh. <laughs> Hindi ko alam eh. Basta yan. Pinaba ko na lahat ng gamit. Napakaraming gamit talaga nila, ma'am. Grabe. Yaman talaga.
Ayan, binaba ko na lahat ng gamit nila ma'am. Inisa-isa ko pa yan. Hindi ko alam kung ano mga gamit yan. Iba-iba kasi. Siksikan sa loob eh. Kaya tinanggal ko lahat. Baka mamaya may ahas sa loob, di ba? Mas maganda na talaga yung malinis. Kaysa madumi ang bahay mo. Pangit yun. Huwag kayong ganun mga ropa. Baka madumi bahay nyo, linisin nyo naman tulad ko. Yan, naglilinis ako. Isa-isa ko kasi baka may ahas. Pinakita ko muna, toothpaste pala. Saka Colgate. Laman pala ano, no? Yan, pinakita ko pa ang pangalan, no? Yabang talaga ni JC1, kala mo sa kanya. Yan na. Grabe, isa-isa ko talaga. Binusbos talaga. Binusbos ko talaga lahat. Yan, bibigay ko sana kay Kay yan. Yung bulaklak na yan. Kaso nahiya pa. Yeah, umiibig na si JC1, ah. Ayan, binaba ko na lahat. Konting punas-punas. Binalik ko na agad. Yan, lagay ko na uli. Paspasan talaga si JC1. Kasi marami pa akong lilinisin talaga. Kalahati pa lang yan nalilinis ko na yan. Hindi pa lahat yan. Marami pa akong lilinisin dito. Grabing alikabok. Kasi nga 2 buwan talaga akong hindi naglinis. Kasi nga nagkasakit talaga ako mga ropa. Kaya yan, binalik ko na agad. Pagkatapos ko, yun, nagkamali pa nga ako. Yung tiklop. Uy, tapos yun, tinakip ko na uli. Uy, nagkamali ako, tinanggal ko na naman. Yan, binalik ko na naman. Ang kulit talaga ni JC1. Yan, binago ko na naman ang camera. Binalik ko sa dati. Kasi nga di makikita doon. Yan, binalik ko na mga ropa. Ay, yung tiniklop ko na naman sa bago, mga ropa. Kasi nga, mali ang ano ko, lagay ko. Yan, balis na naman. Yan, yung kasi yung solar, lilinisan ko din yan. Yan, mga dingding. Yung battery yan, kailangan punasan. Kaso unahin ko muna tong cabinet. Kasi nga, mas makapal yata dito ang alikabok. Yan, binago ko na naman yung camera kasi nga di kita mga ropa. Grabe. Ayan oh, isa-isa ko. Grabe kapal ng alikabok mga ropa. Yan, pupunasan ko yan isa-isa. Kasi nga alikabok, nanggagaling dyan. Gawa nga ini-sprayan ko muna bago ko siya punasan. Kasi pag pupunasan mo na siya basta-basta, hindi mo tatanggal ang alikabok niyan mga ropa. Kailangan i-sprayan mo na siya ng kahit konting tubig lang mga ropa, para pagpunas mo matanggal yung dumi. Yan mga ropa, tamang punas ako dyan, oh. Paspasan talaga ako, hindi ako napapagod kasi nga kagaling ko lang din sa trangkaso. Pero okay na yung pakiramdam ko, magaling na ako yan. Inisa-isa ko talaga siya punasan. Yan, para pagtingin nila ma'am, malinis na, hindi na ako pagagalitan. Ayan, tinisting pa ng sombrero, yabang talaga ni JC1, no? Binago na naman yung camera, pinakita, ang kapal ng alikabok. Yan, isprayan ko na nga yan dyan, oh. Punas na naman si JC1. Ayan, pinupunasan ko yung loob kasi nga alikabok, ang kapal, grabe. Ayan, ang bilis talaga ni JC1, no? Paspa, oh, buso, cellphone, nadudumihan. Grabe talaga, oh. Umaalikabok, ang dumi, oh. Ayan. Okay, spray na naman ni JC1 yan. Grabe ka talaga, JC1. Napakalapit mo. Ayan.
Grabe, ang kapal talaga niyan. Tapos binalik ko na uli yung mga gamit. Yan, binalik ko na uli kasi nga nalinisan ko na. Pero mayroon pang isa. At baka yun, makapal din ang alikabok. Tamang punas na naman ako. Yan, yung kabila naman yung anin ko niyan. Kasi nga, grabe talaga alikabok niyan mga ropa. Yan po. Binuksan ko naman yung isa. Binago ko na naman ang camera kasi nga di kita. Ay, hindi mapalagay. Tinaas ko na naman yung camera mga ropa. Kasi talagang hirap mag-camera pag mag-isa ka lang mga ropa. Yan. Yan, nagkamali na naman cellphone ko. Binaba ko na naman. Yan, linis na naman ako mga ropa. Ang kapal ng alikabok. Grabe talaga. Oh, umaasbok talaga loob ng cabinet nila ma'am. Joke, tarat. Talagang umaasbok talaga. Ayan oh. Grabe. 2 buwan kasing di naglinis si JC1 eh. Ayan oh. Grabe, punas na punas talaga. Grabe effort ni JC1 oh. Yan, pati mga... Uy, uy, ano yun? <laughs> Ah, nakita nyo. Wala yun. Naturla talaga yun. Wasak ang shirt ni JC1. Yan, inisprayan ko talaga yun. Grabe. Ayan. Punas ako, kapal ng alikabok. Tapos papakita ko pa yung mga sulat niyan, mga ropa. Kasi nga, mabilisan laang yan. Pinakita ko lang kasi yung mga sulat saglit. Yan, binalik ko na din agad. Tapos pinagpupunasan ko na yung mga gamit. Yung mga nakalagay sa loob, pinupunasan ko na para matanggal ang mga alikabok, mga ropa. Yan. Bali yung ano naman, yung power bank naman nila na malaki, pinunasan ko na din. Binuksan ko pa, pinagyabang ko pa oh. Yan, ilalapag niyan dun, ilalapag ko dun sa ibabaw yan. Yan, mga ropa. Yan, yung kanilang ginagamit na pangmagdamagang ilaw, pinunasan ko na din. Yan, pinunasan ko uli. Uy, pinunasan ko ulit kasi grabe ng alikabok. Napagpagan ko lang sa baba, nagtalsikan na naman sa taas. Kaya pinunasan ko uli. Yun, grabe. Yan. Kinuha ko na yung mga charger niyan, power bank, pinunasan ko din. Para malinis at para wala nang alikabok. Yung sinaksak ko, tapos i-charge ko kasi nga lobat. Yan, binuksan ko na. Tapos yun, pinunasan ko rin yung mga pang-spray nila. Baka gamitin nila at makita nilang maalikabok, magalit sa akin yan. Pinagpupunasan ko lahat yan. Hindi ko alam kung ano mga gamit yan. Basta pinagpupunasan ko na lang. Yan, pati charger ng flashlight, pinagpupunasan ko na. Lahat yan. Pati yan, yung kanilang umiilaw na yan ah. Yan, pinunasan ko, pati yung sa badminton, yan, pinunasan ko na din yan. Grabe, ang alikabok talaga, mga ropa, ang kapal. Kasi nga, 2 buwan talaga hindi naglinis. Yan, grabe, pinaglinisan ko na yan. Pati mic, yan, pinagpupunasan ko na lahat yan. Tapos tinabi ko na rin yung mic, yan, pinagpupunasan ko. Ayan, hindi ko alam kung anong tawag yan, mga ropa. Basta ko lang pinupunasan. Mahalaga malinis, matanggal lang mga alikabok. Pati speaker, pati mic, pinunasan ko yan, mga ropa, lahat yan. Gawa nga ang kapal ng alikabok. Pag kumanta sila at makita nila mga alikabok, magagalit sa akin. Sabihin, hindi ako naglilinis, mga ropa. Ayan, pinaglilinisan ko na yan. At meron pa, ayan, yung mga sombrero. Uy, nalagyan uli ng alikabok, mga ropa. Tinanggal ko uli. Kasi nga pagpagpag ko kanina, nalagyan ng alikabok, mga ropa. Kaya nga, nalagyan uli, pinunasan ko uli, mga ropa. Pinagpagan ko. Tapos, yan, pinagpagan ko na pinagpagan. Binalik ko uli. Ibang ayos na. Yan, tinakpan ko na uli.
Yan, tapos yun, binusbos ko na naman to. Ano mga gamit na naman to nakalagay dito. Inisa-isa ko na naman. Yan, isa-isa ko na naman pinunasan ang likod, gilid, harap. Yan, baba, ilalim. Yan, pinagpupunasan ko. Tapos binalik ko na rin, pati Wilkins. Yan, pinagpupunasan ko. Lahat-lahat yan, pinunasan ko na. Para wala nang alikabok na bumalik. Yan, walis na naman ako mga ropa. Inalis ko na ang alikabok para hindi na bumalik doon sa aking nilinis. Yan. Yan, dito naman ako sa battery, sa may solar. Nilinis ko na yan. Yan, nilinis ko. Grabe, ang kapal din ng alikabok. Nag-iingat ako, lakas ng kuryente. Nagaground ako. Mga ropa, yan, isa-isa ko. Yan, pinunasan ko, gilid, yan. Tinutulak ko, hindi ko kaya, <laughs> yan. Yan, inangat ko, binago ko kasi hindi ko mapunasan maganda. Yan, pinupunasan ko mga ropa. Yan, tapos tatanggalin ko ang plastic niyan mga ropa para mapunasan ko lahat ng gilid. Oh, dapat yan malinis talaga kasi yan ang unang tinitignan ni boss pag umaahon dito. Kailangan talaga malinis yan. Yan, winalisan ko na naman para yung alikabok matanggal na mga ropa. Binago ko na naman yung camera. Yan, para kitang kita. Pati yung, yan, yung kahon na yan. Nilinisan ko takip, pero yung loob di ko na nilinisan. Nilagay ko lang lahat doon sa ibabaw. Yan, pati yung electric fan nilang di solar, pinunasan ko na din. Gusto ko sanang ano yan eh, kalasin sana para malinisan ko lahat. Kaso di ko makalas. Yung pala may tornilyo sa ilalim. Kaso nga lang wala akong pangkalas. Kaya yun, pinunasan ko na ng labas, tapos tinabi ko. Ayan, walis na naman ako kasi nga yung solar naman ang lilinisan ko mga ropa. Ayan. Grabe, ang kapal talaga ng alikabok. Pati tangkay ng ano, nilinisan ko yan. Walis na naman ako mga ropa. Ayan, linis na naman ako. Grabe. Ang kapal, inisa-isa ko yan. Nag-iingat nga ako mga ropa kasi nga ang lakas ng kuryente ng solar. Grabe init ngayon. Grabe ang klima ng panahon. Sobrang init. Yan, nilinisan ko, pinupunasan ko mga ropa. Grabe. Talagang tuloy-tuloy ako niyan. Nag-iingat ako. Pati inverter na yan, pupunasan ko yan. Lahat yan mga ropa. Kasi nga, ang kapal ng alikabok. Grabe. Yan, binalik ko na uli yung solar. Ayan, oh. Yan, kasi nga, ang kapal ng alikabok doon sa bandang likod mga ropa. Grabe. Yan, inisisa ko sa punasan. Grabe talaga. Ayan, oh. Yan, walis na naman ako doon sa gilid. Kasi nga, ang hirap. Yung bandang dulo, hindi ko na nalinisan. Yan lang mga ropa. Yan lang. Yan. Tapos yan, nalinisan ko. Yan, mga tsinelas, mga ano nila. Yan, pinunasan ko din yan. Isa-isa ko lang pinunasan yung mga tsinelas nilang panloob. Kasi nga madumi, alikabok na rin. Tapos magkapunas, yan, pinunasan ko na ulit lahat. Tapos tinabi ko na. Yan, tapos tinabi electric fan. Tapos tinabi ko na. Tapos pinunasan ko pa yung ilang wire. Tapos yun, tinabi ko na. Nagwalis na ako mga ropa. Yan, tama linis na ako dyan. Tapos papakita ko na sa inyo, i-update ko na. Yun lang.